Maayong adlaw, mga kalumad, kumusta? Pasensya na, mga kalumad, nga medyo dugay-dugay jud ko wa ka-vlog kay medyo pait jud, mga kalumad, wala jud ko pang gasto sa akong pag-vlog, mga kalumad. So karon, mga kalumad, nagpainadlaw diay ko, mga kalumad, maglugit og lubi, mga kalumad. Mao ni, mga kalumad. Ginabulad ra na namo, mga kalumad, sa init kay mas bug-at man gud, mga kalumad, pag init ang mo kuan, mga kalumad, kaysa tapahan. Init ang mo luto sa kuan, sa lubi.
Para daw dagat.
Mao ni, mga kalumad.
Mo lagi
<clears throat> So unta, mga kalumad, nga okay ra mo da permi, mga kalumad, nga unta nga naa ra mo sa maayong panglawas o sa saktong panginabuhi, mga kalumad. Sukol ra ta, mga kalumad, pirmi sa mga problema nga niabot sa atong mga kinabuhi, mga kalumad. Ang ako lang, mga kalumad, istorya lang nako sa mga kuan, mga kalumad, mo sulti lang ko sa mga estudyante, mga kalumad. Unta, mga kalumad, kamong mga estudyante, ayaw ninyo sayangi ang paghago sa inyong ginikanan kay sila na ning kamot aron kamo makahuman. Ayaw mogsundog sa kuha, mga estudyante, kay dili lalim magtrabaho nga mga ing-ani. Unta maningkamot mo nga aron mo makahuman sa inyong pag-eskwela. Dili man sa ingon nga makahuman mo sa pag-eskwela madato mo. At least man lang, mga estudyante, nga makalinghaway ta sa atong panginabuhi sa adlaw-adlaw natong pangonsumo. O kamong mga estudyante, ayaw ninyo pasagdi ang inyong ginikanan. Pagtarong intawon og eskwela kay mao ra na ang inyuhang trophy nga di madala-dala ninyo sa hantod sa inyong kamatayon nga dili mailog sa uban. Lisod kayo magtrabaho ing ani nga walay saktong trabaho. Unta nga di mo malain sa kuha kay sa karon ako jud na tagamtaman. Dapat unta sa unang panahon na ningkamot og kog sakto para dili maing-ani ang atong trabaho. Og <clears throat> mao, mga kalumad, sa sunod, mga kalumad, kuan ta, mga kalumad, mag-vlog na pud ta, mga kalumad. So dili pa karon, mga kalumad, kay medyo <clears throat> lain pa nga atong lawas, mga kalumad, tapos wala pa tay kwarta. Unta, mga kalumad, nga nasabtan ko ninyo. Mo ni, mga kalumad, mo ni ang lugit, mga kalumad.
Lugit mga kalumad mo na siya. Lugiton ra mga kalumad kay ibulad ra sa init. Tapos kanang bagol mga kalumad, di pud na siya masayang mga kalumad ng bagol mga kalumad kay pagka daot pagka uga-uga na mga kalumad, pwede man na nimo buntan para mahimo pong uling. Dili po na siya masayang. Kana magbata tawag sa mga bagbatak mga kalumad, mao na lugiton ra na mga kalumad. Dili jud nga buntan, di para sa buntan. Ay medyo mahal-mahal naman karon ang kopras mga kalumad. Kuan naman ang kilo mga kalumad, 28 na. Pero ako diri mga kalumad, nagkuan ra pud ko mga kalumad, nagpainadlaw ra pud ko mga kalumad kay pagkalunes mga kalumad na man na naman mo balik na pud sa trabaho. Sabado Domingo lang akong bakante mga kalumad. <clears throat> Og salamat sa tanan mga kalumad, unta nga naa ra mo sa maayong kahintang. Laban ra mga kalumad sa mga trials nga niabot sa atong kinabuhi. Amping mo kanunay mga kalumad og ayaw ninyo pasagdi ang inyong mga anak. Paeskwelaha ang inyong mga anak mga kalumad kay sila mga kalumad mao'y ato ang kakam sa ato, mao nay atong kakuan sa atong mao nay atong maka tambay-tambaya yung sa atong kalisod mga kalumad sa umaabot. Unta mga kalumad nga naramo unta mga kalumad sa maayong kahintang. Og usbon ko mga kalumad ug amping mo kanunay ug amping mo kanunay ug laban lang sa mga trials nga niabot sa atong kinabuhi. Daghang salamat mga kalumad ug babay ug pag-ayo-ayo kanunay.